What's up mga kasaka, isang mapagpalang araw sa ating lahat. So ngayong araw nga pala mga kasaka ay nandito tayo ngayon sa pastuhan kung saan nandito yung mga kambing na ating inaalagaan. At nandito tayo mga kasaka para pakainin ng damo yung mga kambing na inaalagaan natin mga kasaka. So gawa ng mapapansin nyo, yung paligid na yan, yung sa ilalim ng mga punong kahoy ay halos naubos na nila mga kasaka yung mga maliliit na damo mga kasaka, kaya kailangan natin silang suportahan sa pagkain mga kasaka. At syempre mga kasaka, habang nandito na rin naman tayo sa pastuhan ng kambing, magbububong na rin tayo sa kanilang silungan mga kasaka. Gawa ng yung nakaraan ay meron na kami nagawang pambubong. So wali kulang pa yun mga kasaka, pero pwede na tayo mag-start magbubong mga kasaka. So tara mga kasaka, samahan nyo ako dito sa kung anong kaganapan dito sa aming mga buhay-buhay dito sa probinsya.
So ayan mga kasaka, so nakapaglagay na tayo ng bubong. So bali kulang pa yan mga kasaka, so gagawa pa kami ng pambubong, yung lukay ng niyog. Itong pinakamaganda mga kasaka, pambubong sa silungan ng mga kambing. Gawa ng hindi ito mainit mga kasaka para sa mga kambing na sisilong dito.